Pitong mga miyembro ng first Special Forces Battalion ang tumanggap ng parangal sa kanilang tagumpay laban sa komunistang teroristang grupo sa ginanap na simpleng awarding ceremony sa Special Forces Forward Operational Base sa Sitio Bula, Barangay Iba, Cabanglasan, Bukidnon noong Marso trese. Personal na iginawad ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang Military Merit Medal sa dalawang officers at limang enlisted personnel ng first Special Forces Battalion. Ang naturang mga tropa ang nanguna sa intelligence operations laban sa liderato at mga miyembro ng S R C five ng North Central Mindanao Regional Committee na nagresulta sa pagsuko ng limang C T G members ng Platoon Ferrari at pagkakuha ng isang mataas na kalibre ng baril. Sa Talk to Troops, pinuri ni Major General Cuerpo the Second ang katapangan at dedikasyon ng mga tropa na nakadeploy sa nasabing lugar na naging malaking kontribusyon sa mga tagumpay ng dibisyon laban sa C T G. Hinikayat din niya ang mga ito na manatiling matatag at patuloy na magsumikap upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa mga komunidad na siniserbisyuhan ng fourth I D. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.